Mga Shia ay mas kritikal kaysa sa mga Hudyo at mas kritikal ang mga Shia kaysa sa mga Kristiyano at mas kritikal ang mga ito sa lahat ng mga relihiyon na naglipana sa buong mundo. Una, kung bakit ito napaka-kritikal? Dahil sa kanilang paniniwala na taqiya. Dahil sa kanilang paniniwala na taqiya, pagsisinungaling. Ang lahat ng ating mga binanggit dito na kanilang paniniwala, pwede nilang pasinungalingan, mga kapatid. At ang mga Shia, tama aking sinasabi. Pakinggan ninyo at tama aking sinasabi. Pwede niyong pasinungalingan, mga Shia, ang aking lahat ng mga sinabi sa pamamagitan ng taqiya. Ano ang taqiya, mga kapatid? Ito ay pagsisinungaling. Ang taqiya, ang ibig sabihin nito ay ang pagsisinungaling. At ano ang kanilang paniniwala patungkol sa pagsisinungaling? Sinabi ni Imam Kulaini, naririnig niyo kayo mga Shia kung sino si Imam Kulaini. Isa sa, sa inyong mga, mga kilalang ulama, kilala sa mga kilalang scholar ng mga Shia. Ito ay para sa mga Shia at para sa mga Ahlus Sunnati wal Jamaah. Ano, ano ang sinasabi ni Imam Kulaini? At-taqiyatu min dini wa dini abai wala imana liman la taqiyata lahu. Ito ay nasa librong Usulul Kafi, Volume two, page two hundred nineteen. Ano ang kanyang sinabi? At-taqiyatu min dini. Ang taqiyya, ang pagsisinungaling, ay kasama sa aking relihiyon at relihiyon ng aking mga ama. Wala iman, walang iman, walang paniniwala ang tao na hindi niya isinasabuhay ang taqiyya. Ano ang kanilang sinasabi? Tis'atu a'shar ad-din, tis'atu a'shar ad-din fi at-taqiyya, wala dina liman la taqiyata lahu. ninety percent ng relihiyon, ayon sa mga Shia, ninety percent ng relihiyon, ayon kay Imam Kulaini, ay sa pagsisinungaling. ninety percent ng relihiyon ay sa pagsisinungaling. Walang relihiyon ang taong hindi nagsisinungaling. So lahat ng ating mga sinabi dito, pwede na sabihin, mali yan. Sina- mali yung sinasabi ng mga scholar ng mga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wala yan sa aming libro. Pero ito po ay nasa inyong mga libro. Lahat ng aming mga sinabi na sa inyong mga libro. Hindi niyo pwedeng pasinungalingan dahil ito ay nakatatak sa inyong mga libro. ninety percent ng inyong relihiyon ay nasa paniniwala na ang relihiyon ay dapat pagsisinungaling.
Ano ang ten percent? Ito yung mga ibang, ibang parte ng relihiyon. Pero ninety percent ay pagsisinungaling. Ano ang sinasabi nila? Mathalul mu'min la taqiyata lahu kamathali jasadin la ra'sa lahu. Ito ay makikita natin sa tafsir ni Al-Askari, page three hundred twenty. Yung ating sinabi kanina na, na uh, ninety percent ng relihiyon ay nagmula sa taqiyya, ay nagmula sa libro na uh, Usul al-Kafi, Volume two, page two hundred seventeen. Yung isa, Usul al-Kafi, Volume two, page two hundred nineteen. Itong pinakahuli, about taqiyya, mathalul mu'minin la taqiyata lahu, kamathali jasadin la ra'sa lahu, nasa Tafsir al-Askari, na page three hundred twenty. Anong ibig sabihin nito? Ang katulad ng isang mu'min na hindi niya isinasabuhay ang taqiyya ay katulad ng isang tao na may katawan pero walang ulo. So ganito kakritikal po mga kapatid ang mga Shia. Dahil ang kanilang relihiyon ay nakabase sa pagsisinungaling. Pag dumating sila sa atin, sasabihin nila na mahal nila ang Ahlus Sunnah wal Jamaah, ganito, ganito ang kanilang paniniwala. Pero lahat ng kanilang sinasabi sa atin ay kasinungalingan dahil yun ang kanilang relihiyon. Sasabihin nila sa atin na ganito ang mga imam, lahat po yun, lahat kasinungalingan dahil yun ang kanilang relihiyon. Lahat ng kanilang sinasabi sa atin, ninety percent nito ay kasinungalingan dahil ito ang kanilang relihiyon. Bakit napakakritikal ng mga Shia, mga kapatid? Dahil ipinapakita nila na mahal nila ang Ahlul Bayt, ang pamilya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ginagamit nila ang pagmamahal sa pamilya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang kumbinsihin ang mga tao na paniwalaan sila sa kanilang paniniwala. Pinapakita nila na mahal nila si Fatima, mahal nila ang Propeta Muhammad, mahal nila si Ali, mahal nila si Hasan, mahal nila si Hussein. Pero kung titingnan mo ang mga Shia, umiikot ang kanilang buhay sa paniniwala, pagmamahal kay Hussein lamang at kay Ali at sa mga apo ni Ali bin Abi Talib. Pero nasaan ang ibang pamilya ng Ahlul Bayt? Dahil ang Ahlul Bayt ay napakalaking pamilya ito, mga kapatid. Bakit nakakonsentrate lamang kay Ali, kay Fatima, kay Hussein, kay Al-Hasan at doon sa kanilang mga apo? Nasaan ang ibang pamilya ng, ng pamilya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? So, ito ay pakitang tao lamang. Hindi nila mahal ang Ahlul Bayt, ang pamilya ng Propeta, kundi ginagamit lamang nila ang pagmamahal sa pamilya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanilang pangangaral upang paniwalaan ang mga ito sa kanilang mga paniniwala. Pangatlo, kung bakit napakakritikal ng mga Shia na ito ay dahil sa kanilang puot at galit sa mga Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Ang kanilang puot at galit sa Ahlus Sunnati wal Jamaah. Kanina ay ating binasa na ang mga tao na nagmamahal kay Abu Bakr ay kafir. So kung yun ang kanilang paniniwala, lahat ng mga tao na hindi Shia ay kafir. So ano ang kafir? Kaaway ng relihiyon. So yun ang kanilang paniniwala. So, yun ang katotohanan na paniniwala nila na ang mga taong hindi Shia ay kafir dahil ito ay nasa kanilang libro. So, bakit napaka-critical ang mga ito? Dahil ang tingin nila sa lahat ng mga hindi Shia ay kafir. Ginagamit nila ang pamilya ng propeta upang paniwalaan sila sa kanilang mga gustong ibigay sa atin na mga paniniwala. At pangatlo, pwede nilang pasinungalingan ang lahat ng ating mga sinasabi dito upang sabihin nila sila ay tama dahil sa kanilang relihiyon na tinatawag na tinataqiya. Wa sallallahu ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Wa akhiru da'wana.